Mainit na usapin ngayon sa iba't ibang social media platforms ang posibilidad ng muling pagsiklab ng People Power Revolution sa gitna ng mga protesta at sigawan ng ilang mamamayan para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, matapos itong maaresto kamakailan dahil sa arrest warrant mula sa International Criminal Court, I C C. Sa ilang viral na video online, kitang-kita ang mga taong nagtitipon sa kalsada, sumisigaw ng "Duterte! Duterte!" habang may mga hawak na placards na bumabatikos sa kasalukuyang administrasyong Marcos. Ayon sa ilang political observers, tila may bagong sigla ang kilusang masa, at hindi maiiwasang ihalintulad ito ng marami sa People Power Revolution ng nineteen eighty-six, kung saan naalis sa pwesto ang yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ama ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga panawagan na ring lumalaganap sa social media para sa pagkakaisa ng bayan at paglaban sa di umano'y panggigipit sa mga lider ng nakaraang administrasyon. Bagamat hindi pa ito umaabot sa lebel ng malaking kilos protesta, maraming netizens ang nagtatanong, mauulit ba ang People Power? Ayon sa ilang netizens. Parang isang libo siyam na raan at walumput anim na naman ah, may mga galaw na sa grassroots level. Hindi lang ito tungkol kay Duterte, kundi sa kabuuang sitwasyon ng bansa. Panahon na para muling manindigan ang taong bayan. Ang mga kaganapan ngayon ay nagpapaalala sa mga kababayan ng makasaysayang EDSA People Power Revolution. Bagamat hindi pa malinaw kung magiging malawak ang suporta para sa isang panibagong rebolusyon, ang nararamdamang tensyon sa lipunan ay hindi na maitatanggi. Ang pag-aresto kay Duterte ay tila naging mitya ng pagkakabuklod ng ilang sektor na matagal nang dismayado sa kasalukuyang pamahalaan. Sa huli, panahon lamang ang makapagsasabi kung ang tinig ng masa ay magiging isang malakas na sigaw tulad ng noong nineteen eighty-six. Mainit na usapin ngayon sa iba't ibang social media platforms ang posibilidad ng muling pagsiklab ng People Power Revolution sa gitna ng mga protesta at sigawan ng ilang mamamayan para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, matapos itong maaresto kamakailan dahil sa arrest warrant mula sa International Criminal Court, I C C. Sa ilang viral na video online, kitang-kita ang mga taong nagtitipon sa kalsada, sumisigaw ng "Duterte! Duterte!" habang may mga hawak na placards na bumabatikos sa kasalukuyang administrasyong Marcos. Ayon sa ilang political observers, tila may bagong sigla ang kilusang masa, at hindi maiiwasang ihalintulad ito ng marami sa People Power Revolution ng nineteen eighty-six, kung saan naalis sa pwesto ang yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ama ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga panawagan na ring lumalaganap sa social media para sa pagkakaisa ng bayan at paglaban sa di umano'y panggigipit sa mga lider ng nakaraang administrasyon. Bagamat hindi pa ito umaabot sa lebel ng malaking kilos protesta, maraming netizens ang nagtatanong, mauulit ba ang People Power? Ayon sa ilang netizens. Parang isang libo siyam na raan at walumput anim na naman ah, may mga galaw na sa grassroots level. Hindi lang ito tungkol kay Duterte, kundi sa kabuuang sitwasyon ng bansa.
Panahon na para muling manindigan ang taong bayan. Ang mga kaganapan ngayon ay nagpapaalala sa mga kababayan ng makasaysayang EDSA People Power Revolution. Bagamat hindi pa malinaw kung magiging malawak ang suporta para sa isang panibagong rebolusyon, ang nararamdamang tensyon sa lipunan ay hindi na maitatanggi. Ang pag-aresto kay Duterte ay tila naging mitya ng pagkakabuklod ng ilang sektor na matagal nang dismayado sa kasalukuyang pamahalaan. Sa huli, panahon lamang ang makapagsasabi kung ang tinig ng masa ay magiging isang malakas na sigaw tulad ng noong nineteen eighty-six.